Lang. Alisa. Dali. Unsa man na imong gibitbit?
Gulay.
Imo nang ibaligya?
Mm.
Tagpila man na?
Tagjis.
Tag-diyes? Ngano ikaw may nagbaligya na, haman na imong mama?
Pagtape.
Nagtaping ang imong mama.
Mm.
Tagpila na imong hangkuan?
Tagjis.
Tag-diyes? Imong papa, haman na imong papa?
Taping pod.
Nagtaping pod. Ngano namaligya man ka na, unsaon man imong halin?
Ipalit.
Ipalit og?
Sudan.
Ipalit og sudan. Wala day mo sudan sa inyong balay. Pila na may edad nimo?
Nine.
Nine. Nag-eskwela ka?
Mm.
Unsa na may grade nimo?
Four.
Grade four na ka? Kaya sa imo pangayohan ako na.
Mm.
Kanya unsaon naman lang, wala na kay halin. Wala na. Nahalin na ka, wala pa.
Halina na.
Pila may imong halin?
Kwinta.
singkwenta imong halin?
Ang sobra ari yan, palit ako gatas sa nasa pamangkon ako.
Ipalit nimo gatas sa imong pagmangkon.
Mm.
Naday kay pagumangkon.
Naa.
Pila may edad sa imong pagumangkon?
Two og three.
Ha?
Two og three.
Two og three.
Mm.
Haman day iyang papa day sa imong pagumangkon? Ug iyang mama.
Wala na.
Ha?
Nabiyaan na siya.
Gibiyaan na?
Uh.
Ang imong pag ang imong pagumangkon gibiyaan na siyang papag mama?
Uh.
Ops, ay mo kalimot og like ug share, ma'am sir, kay eleven thousand pesos na atong pa-GCash ugma pohon. Malay mo ikaw na atong swerte nga mapilian. Nya kinsa may nagbantay karon?
Ako.
Ay ikaw nagbantay.
Mm.
Unsa man nimo pagbantay nga nag-eskwela man ka?
Pwede naman ko ma-absent.
Ay pwede ra ka mo absent para bantayan nimo imong pagumangkon. Imo day mga igsuon.
Naman sa maningalo ang isa. Naman ko ito, oh, nibiya ang anak ma, anak niya nibiyaan man ako, ay nibiyaan niya.
Ang anak niya gibiyaan niya.
Ang igsuon ako.
Amo na imong ibantayan karon. Aw mao.
Mm.
Wala ka maayo nimo nga bata ba kay namaligya ka ka para makapalit ka gatas sa imong igsuon, sa imong pagumangkon. Nabuhat jud na nimo taga-adlaw nga mamaligya ka anang gulay para makapalit ka gatas sa imong pagumangkon? Mao?
Mm.
Unsa may lain nimo baligya pod nga mga gulay?
Mga pakog kani.
Mga pako og kana. Kinsa may magkuha sa pako?
Ako.
Aw ikaw pud.
Mama po magkuwag sa ganas.
Aw imong ikaw magkuha og pako, imong mama magkuha og ganas. Hala. Unya para makapalit kag sudan o gatas sa imong pagumangkon.
Mm.
Pila na kay edad sa imong pagumangkon?
Tara og to.
Three og two. Nya ikaw pila edad nimo? Nine. Saka maayo nimo nga bata no. Sige, ani na lang. Ako na lang paliton. Pila man na?
Sis.
Yes, oh.
Mama ko si Seliana iya.
Wala kay sinsilyo ani. Imuha na lang ni.
Dili ko ya ay dako kay na
Kay dili ka mo dawat kay dako ni. Sige lang. Oh, kuha ni oh, dawata. Oh, kaila ka ana no. Pila man na?
one thousand.
one thousand. Unya karon na po ko ihatag sa imuha. O sige, kuha dito apre. O kana oh, naibugas. Oh. Hindi ihatod lang kanako sa inyong balay. Okay ra sa imo.
Okay ra.
O ta dali, sakay. Pasakya pre.
Ali. Hatod ta ka. Layo pa to inyong balay? Ha?
Ah.
Diha ara dool?
Uh.
singkwenta imong halin.
Uh.
Kunya ang halin ipalit na nimo og kuan. Gatas og sudan.
Uh.
Maayo no, very good kay kang bata ba?